Kaya yung tao na na yan, bibili ng ano, mga tuna na ako dito sa katunaan ko. Di pa kumakanhi. Nag-ano kami kahapon, nagsabot. Ngayon siya bibili. Hindi pa dumadating. Ikaw yung bibili ng ano, kahapon ng, ka, ng kaistorya ko.
Tuna. Aling, aling pira yan? Tagpira yan. Yung tuna mo dito.
Dapat hindi ikaw pumunta dinhi. Yung amo mo, punta siya dinhi. Siya ang ka, ano ko kahapon, ka tawag. Bibili ng mga tuna ko. Sinako. Dala mo yung pera.
Sige ba? Dala ko, babalik na lang ako. Pupuntahan ko yung agaro ko.
Dapat pagbalik mo, dala mo yung kwarta dinhi.
Oo.
Kasi baka magkabarilan tayo dinhi. Tarantado yung... Hindi siya yung kaistorya ko kahapon. Ba? Babalik daw siya. Pupusilon ko yan mamaya. Hindi yan yung kaistorya ko kahapon, yung agaron niya.
What?
Balik mo.
Mapatayin kita. Papayamunin kita ng bala. Yung tuna mo yung binibili ni sir, hindi mo binabayad pa.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Uy! Aba! Nandinhi na ang kalaban ko. Yung bumibili ng tuna ko kahapon. May dalang, may dalang baril. Parang magpuputukan yata dito ngayon ah. Ano na? Nasaan yung kwarta?
Tangina mo ha, gago ka. Hindi mo ako binibigyan ng tuna. Pinapabili ni sir.
Yo! Parang di ako nakaka, nakakaigo. Parang malakas yung pusil niya. Tatanggalin ko lang yung ano ko, atimpara. Ngayon ah.
Nasaan na yung tuna? Putang ina ha. Oh, parang naiigo na ako. Ah.
Akin na yung pira.
Hindi kita tatagan kasi hindi ikaw yung kaistorya ko kahapon. Wala kang klaro. Papatayin kita yan ah.
Wala na akong bala. Pag-istoryahin na lang natin. Isa lang bala na lang to.
Oh, matindi. Matindi. Matindi yung pusil niya. Malakas. Ma- makusog. Wala kang klaro. Humanin na natin to.
Sige.
Yan na.
Mamaya na. Isa lang ang bala lang to. Baka matamaan ka pa. Tangina mo. Tara, pag, pag-usapin na lang natin to. Ng dalawa.
Sige.
Pagbutihan. Sige.
Sabayan na tayo.
Sige, patayin lang tayo.
No, no, no.
Ginuod ka pa. Ano yung kwrta? Magpapatay ka pa.
Kala ko hindi ka hahatag.
Pira-pira to, pira.
One million. Sabihin mo sa...
Tinitok na pusil.
Sabihin mo sa... Agaron mo ha.
Balik mo yung sukli, ha?
Akin na tong kwarta na to.
No, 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 no.
Ipinapagod mo pa.
Bakit dumalagan yun? Kakain lang ako ng saging. Walang klaro yun. Tao na yan. Dumalagan yun. Kakain lang ako.